Magandang hapon po, Sir Alan. Maaari niyo po bang ikwento sa amin, no? Ilang taon na po ba kayong kasal ni Ma'am Joanne?
Ah, twelve years na po.
twelve years. At ilan po yung ah, anak nila?
Ah, tatlo po, sir.
Tatlo, no? Ilang taon na po itong mga anak ninyo?
Yung panganay ko po, sir, eh, twelve years old po.
Yung bunso ninyo,
Yung bunso po, eh, ten years old po. Katitin lang po.
kaka ten.
Opo.
So kung tatlo yan, edi ten, eleven, twelve yung mga anak po ninyo, sir, no?
Opo.
At sila ay, I understand, kasama po ninyo yung mga sa may Tarlac, Ilocano, itong si Sir Alan.
Opo, sir, nasa bahay po. Opo, sir. Opo, sir, Ilocano po.
Okay. So sir, no, so twelve years kayong ah, mag-asawa. Kailan po po ba nagsimulang pumunta na sa mga ibang bansa itong si Joanne?
Ah, twenty fifteen po, sir, nung nagsimula po siya mag-ibang bansa po.
So matagal-tagal na rin, no?
Opo.
At nung twenty fifteen, nung umalis siya, masasabi niyo po bang maayos pa ang inyong samahan, ang relasyon ninyo?
Opo, ah, maayos pa naman po, sir.
Okay. So sir, kailan po nagsimula na ah, nag- nag-iba?
Mm. Nung lockdown po yun, sir, nagsimula po.
Pandemic na.
O, pandemic na po yung nangyari na yun.
Okay. Pero nung ibig bang sabihin niya, nung pandemic, ah, nabawasan ba yung komunikasyon ninyo?
Opo, nabawasan po sa dahil sa pangbablock po sa akin. Eh, pi-, opo, pin-, blinak po ako sa Facebook tapos pwede naman po maayos sa pag-uusap, sa mga pag-uusap lang naman po pagtatalo namin.
Ah, blinak ka. Na- Nabanggit mo, no, na pwede namang maayos, no? Ibig sabihin, meron kayong naging hindi pag, ah, pagkakaintindihan?
Opo. Opo, sa mga bagay na hindi naman po mabigat na kwan, problema na pwede pong maayos po talaga.
Problemang pam, yung pamilya, yung ordinaryo sa isang pamilya.
Pang pamilya lang po, pang ordinaryo lang po.
Kailan po ba kayo huling nagkita ng personal ni Ma'am Joanne?
Itong twenty twenty-three po, bago po siya, opo, ah, bago po siya mag, ah, mag-flight po sa Singapore ulit.
Last year. Okay. Ah, so umuwi pa naman po siya sa inyo.
Hindi po, dumaan lang po.
At napadaan lang.
Opo, hindi niya po kami nakapiling.
Ga- Teka lang ha. Gaano po ba kadalas yung bakasyon ni Ma'am Joanne?
Ah, kasi po yung bakasyon niya po ay ten days lang po yun. Ah, emergency lang po.
Every year po ba yun?
Emergency leave lang po.
Ah, okay. So kung ten days po, sir, nasa Pilipinas po siya, ilang araw niyo pong nakapiling itong si Ma'am Joanne?
Hindi po namin siya nakapiling. Isang araw lang po. Yung
Isang araw. So asan siya nung siyam na araw na yan?
nasa puntod po ng kanyang, ay burol po ng kanyang, anang biyanan ko po na lalaki na namatay po.
Ah, okay. So ma- mas nagtagal pa po siya doon.
Opo.
Sir, baka mabigyan niyo kami ng context ha. Kasi sabi po ninyo, inabandon na ni Madam yung inyong mga anak, no?
Opo.
Bakit po kaya humantong sa ganun?
Ah, hindi ko po alam sa kanya kung ano pong nangyari sa kanya. Eh, nagbigla na lang po nagbago dahil po siguro sa Nag, nahuli ko po siya na may kausap na ibang lalaki po. So, aksidente po kasi na nagkasabay ko kami sa bus po noon na hindi niya po alam na nagkasabay po kami sa bus noon na pauwi po ng probinsya po.
Okay.
Tapos may kausap siya pong lalaki na si Alexander Barria po, yung kausap niya po.
Teka lang ha. Y- yung pag sinabi mong kausap, anong meron sila?
Ah, relasyon po dahil mahal po yung tawagan po nila.
Ah, mahal.
Opo.
It- itong si Alexander, eh, nasa Singapore din ba?
Opo, mag, an, nandun din po sa Singapore. Nagtatrabaho din po sa cancer center po.
Okay, okay. At, at y- yan po sir ay kinonfront niyo na si Madam.
Sa Biraka po, ang agency niya. Opo, nakumpronto ko na po siya. Kaso nga lang, yung nakuha ko na po yung mga evidence sa kanya, binura niya po agad yung sa cellphone ko po.
Okay. Pero meron ba siyang sinabi sa inyo na hiwalay na tayo, ayoko na sa'yo? Ganon.
Mayroon po. Ah, opo, sinabi niya lang po pero wala po kaming legal na separation po.
Sinabi niya talaga po yon. Hindi, oo. So in other words, yung marriage ninyo, leg- legality-wise, it stands, no?
Ah, ito.
Up to, up to now.
Opo.
At aminado sila, attorney, na may relasyon sila nineteen months.
Ayan.
Ano yung nakalagay sa caption? nineteen months together, hashtag vacation.
Ito na pala yung bago. Akala ko si Sir kanina yan eh, parang pumayat na lang eh.
Mm-hmm.
Eh, depression po.
Pero ang, ang masakit kasi niyan, mga kapatid, attorney, um, iniwan po sa kanya yung tatlong mga bata. Kahit po yung mga kaanak po ni Joanne Liok, ay binlock na po kayo.
Hmm.
Opo.
Opo. So, hinahanap po ng mga bata yung kanilang nanay.
Oo, and bata-bata pa mga to, ten years old yung bunso. Kailan po niya huling nakausap yung mga bata, sir?
Hindi ko na po matandaan sa tagal po, sir.
Wala na. At wala ba siyang, ano to, parang wala na lang pakialam, ganun?
Opo, ganun po.
Iniwan na lang, sa'yo na yan.
Ewan ko po sa kanya, sir.
Ngay- ngayon din, attorney, wala rin po eh, hindi rin po sumasagot sa atin si Ma'am Joanne uh, Liok. Wala rin pong ah, tawag. Wala tayong makuha tawag.
Walang, walang komunikasyon.
Opo.
So I suppose, sir, wala ring suporta.
Opo, sir.
Na- Nakakapag-aral pa ba tong mga batang to?
Ah, napag-aaral ko rin po kahit sa mahirap po talaga, sir, eh, sakripisyo yung pag-aaral nila. Kaso nga lang, kailangan talaga kumayod.
Ginagapang na lang.
Opo, ginagapang na lang po. Uh, isang kahig, isang tuka na lang po sa isang araw.
Sir Alan, ito po ha, uunahan ko na rin po kasi baka syempre gaya po ng mga naiere po sa amin. Kayo po ba ay may bisyo?
Wala po, ma'am. Ah, hindi po ako naglalasing, hindi po ako naninigarilyo.
Mm-hmm.
Para sa kapara, paka, kapakanan lang po ng aking pamilya ginagawa ko.
Kayo po ba ay nambubugbog?
Hindi po. Mins, kahit ni minsan po, hindi ko po nagalaw, nadapuan ng palad ko po ang aking asawa.
Hindi ka na nananakit.
Kahit minura po, hindi ko po minura.
So may nakikita ba kayong rason, sir? Bakit nagawa pa po kayong ipagpalit? Pasensya na, sir, sa word ni ng misis po ninyo.
Ah, yun lang po yung mga bagay na dapat po maayos. Pinalaki niya po na pinalaki. Ay, kailangan po namin sana ayusin. Pero pag sa personal naman po na magkasama kami, hindi po nangyayari yun.
Kasi in- nilalambing ko po talaga siya.
Magsasaka po kayo, sir.
Opo, nakikisaka po kahit wala pong sariling bukid po.
Sa, saan, saan, taga saan po ba kayo, sir?
Sa probinsya po namin sa San Narciso sa Manila Tarlac po.
Sa Tarlac. Ah, okay. Um, kamusta yung, yung mga bata po ay hinahanap yung kanilang nanay?
Opo, kaya hinahanap din. Kaso pag tinatanong sila sa school, sabihin niyo pa rin yung ma- madre niyo kako.
So sir, no, kay- kayo po ay lumapit dito kay Senator Raffy.
Oh.
Ah, ano po yung gusto ninyong mangyari ngayon, sir?
Gusto ko sana, sir, na umuwi at pag-usapan po yung mga problema na kami po ay magkausap na maayos po yung problema namin.
Ah, so in, in other words, ah, ikaw ay willing kang tanggapin ulit pabalik itong si si Madam, si Joanne.
Opo.
Mapapatawad mo kung ano mang nagawa niya sa inyo. At gu- kumbaga, Shari, eto ah, ah, very genuine yung intention niya. Gusto lang niyang makumpleto muli yung kanilang pamilya.
Mm.
Tama po ba, ah, Sir Alan?
Opo.
Hindi kasi natin matawagan yung inyo pong misis. Pero I think, ang dami nating viewers po, no, ng mga O F Ws, lalo na dyan sa Singapore.
Sa, lalo na sa Singapore, attorney.
Opo, no? So sir, baka lang naman, no, nakikinig po ang inyong misis ngayon, no? Manawagan ka, no? Kausapin po ninyo.
Ma, dahil gusto kong maayos yung pamilya natin, umuwi ka na at pag-usapan natin yung mga problema na yan at ayusin muli natin yung ating, ating pamilya para maging buo po, para, para po sa mga bata. Gusto kong ayusin to dahil sa kapakanan po ng mga bata. Dahil malaki na sila at di nila alam ang sagot nila sa school pag sila ay tinatanong. Yun ang isang reason kung bakit gusto kong ayusin. Sana umuwi ka na. Alam ko nandiyan ka na dumating na at di ko alam kung nasaan ka ngayon. Kaya umuwi ka na kung naririnig mo yung, yung aking panawagan ngayong araw na sana umuwi ka na at pag-usapan natin yung mga problema na dapat nating ayusin.
I think ang magandang start niyan sana, Shari, is i-unblock ni ma'am itong si Sir Alan, no?
Mm.
Kasi napakahalaga, no, i- dun sa ah, pagre-reconnect na makapag-usap muli sila. Kasi itong si Sir Alan, narinig naman natin, no? Ang gusto niya is bumalik si Madam, no? So mapapatawad naman niya eh. Okay, tatanggapin niya ulit ng buo itong si Ma'am Joanne alang-ala dun sa kanilang mga tatlong mga anak, no? Ito po ba mga lalaki po ba itong mga anak niyo, mga ilan babae diyan?
Dalawang babae po, sir, tapos isang bunsong lalaki po.
Oo, kasi actually, Shari, ang dami naming nahawakan ng mga ganyang mga cases. Alam mo, ma- mabigat po yung effect ng ganitong Problema, especially sa mga bata. Ah, siguro sir, no, hinahanap nila yung mama nila pag may mga school events. Usually ang sumasama nanay eh. Okay? So baka mako-compare nila, no? So napakahalaga, no, na makompleto muli po yung pamilya. Ma'am Evelyn Torres, magandang hapon po sa inyo.
Good afternoon po, sir.
Ayan. Ah, sa, sa San Manuel Tarlac pala to. Naimbag nga malem mo dita, no? Ah, Ma'am Evelyn.
Kasama kanyang, sir.
Oo. Ma'am, may nandito kasi sa studio namin si Sir Alan.
Yes po.
Siya po ay may tatlong anak, no? And mula pa ata nung twenty twenty-three, eh, inabandona na, yun yung term na ginamit niya, ng kanilang nanay at hindi na nakakausap, hindi na rin nagbibigay ng suporta.
Opo, sir. Opo.
So ang concern namin dito is uh, yung best interest of the children.
Yes, sir.
So bata pa tong mga to at marami silang pangangailangan, not only financially but in their holistic development, no?
Yes po.
Yung uh, paglaki nila, yung psychological, okay, yung social, siyempre yung confidence ng mga batang to. Ano po kaya ang pwedeng maitulong ng ating M S W D, uh, Ma'am Evelyn Torres?
Sir, ah, regarding po sa help ng mga ano, may program po ngayon ng aming mahal na mayora sa educational assistance po na ibinibigay niya sa mga senior high. At saka yung mga iba, pwede po rin namin silang ipasok sa assistance na rin po for the family na financial assistance dito. Ah, and then siguro sir, pwede rin namin siyang makausap, si Alan mismo dito sa office ko, para mag-usap po ang opisina at siya kung ano talaga yung plano. And then i-forward namin sa O F W o DOLE for us na malocate o alam kung alam po niya kung saan nag-work yung asawa niya. For sure, alam po niya yon. So, kailangan, sig- yes po.
Yes, yes, ayan, opo.
So, kailangan po natin na makausap siya and then ma-refer po namin sila sa DOLE, sa employment, uh, sa labor and employment o sa O F W ano, sa para po ma-refer at malocate kung nasaan po si misis niya talaga. At kung anong anong company siya nag, ah, nag-apply before. For sure may mga records po sila doon para makita po.
Ayan, ayan. Yes po, no? So, uh, ayun, no, mabuti na banggit nyo na rin, na rin po yan kasi we will also coordinate, no, with our Department of Migrant Workers or kaya ng ating O W A kung ano rin ang pwede nating maitulong dito kay Sir Alan Liok, no?
Yes, sir. Yes po.
Kasi nakakalungkot lang, nakakalungkot lang, no, kung gaya po ng nabanggit po niya na may mga bata na naiwan.
Yes po, sir.
They don't deserve, no, this kind of treatment, no? Sana matulungan na lang po natin.
Yes po.
Uh, Ma'am Evelyn, kung ano pang pwede nating maitulong sa pamilya ni Sir Alan, Uh, we will ve- very much appreciate it.
Yes, sir. Yes po, sir. May mga ano po tayo ngayon sa government, mga ayuda. Siguro ah, isa po sa mga priority namin na pwedeng bigyan sila na alam namin na in dire need po ang family nila.
Ay, ay,
Likewise, yung welfare po ng mga bata, titignan po natin sa education, sa DepEd, kung ano ang pwede pong maitulong sa kanila. Yung pangangailangan po nila.
ayan, ayan, no? Okay, so uh, that, that is good to to know po, no, Ma'am Evelyn. At uh, agyaman kami ha, uh, Ma'am Evelyn Torres, and sana uh, mamomonitor po natin kung ano po yung magiging kondisyon ng mga bata at ng pamilya ni na Alan.
Yes, sir. Yes po, sir.
Okay, thank you.
Siguro agawid da isuda dito, sir, ah, sa Narciso for us, nga mamonitor ida kan makatungtong me ni Alan.
Yes po, opo.
Yes, ma'am.
Ah, yes po.
Opo, no, so i-schedule po namin na pupunta po sa tanggapan ninyo itong si Sir Alan.
Yes po, sir. Okay po.
Okay, maraming salamat, uh, Ma'am Evelyn Torres.
Thank you so much po sa pagtulong din po.
Ah, Ma'am Joanne, yung anak niyo po, tatlo yung anak po ninyo kay Sir Alan. Mas maganda po na makipag-ugnayan kayo sa amin. Dalawang account niyo na po ang minessage ng staff namin para po matulungan po namin kung paano niyo um, susolusyonan yung problema po ninyong mag-asawa. O kung ayaw niyo naman po bumalik kay Sir Alan, makipag-usap na lang po kayo bilang isang nanay po sa tatlo po ninyong anak. Kasi kawawa po itong tatlong anak po ninyo na iniwan niyo kay Sir Alan ngayon. Ayan. So sa mga, ah, ayan, ah, Sir Alan, um, bibabalitaan po namin kayo once po na mag-reach out sa amin si Joanne.
Ma'am.
Okay? At malaman po namin yung kinaroroonan po niya. Okay, sir?
Opo, ma'am. Salamat po.
Yung sa mga bata po, um, yung sa mga bata po, nakaalalay po sa atin ng M S W D ng San Manuel, ah, Manuel Tarlac para po ma-assess po yung kinalalagyan po ng bata, kung ano man po yung tulong ng mga bata, mapamedikal o pag-aaral po nila. Nakaagapay po sa atin ng M S W D. At kung may maitutulong po ang programa po namin, sabihan niyo po kami. Pero sa amin, sir, ilolocate po namin si Ma'am Joanne. Okay po?
Okey, salamat po, ma'am.
Sige po. Maraming salamat po at ah, magandang hapon po.
Magandang hapon.